So, okay, punta naman po tayo sa tape, okay? So, nagsalita na po si Attorney Maggie. Ito po yung kanyang uh, maikling statement. Yes, I already saw the decision dated December twenty-two but released by the court this January. Initial reaction among others, we were surprised that the court ruled on trademark and trademark infringement when the case pending in court is copyright infringement. We will definitely file an appeal to this decision. So, lalaban ang Tape Incorporated. Okay? So, uh, sa mga post naman po ng kanilang mga vloggers, okay? So, nagsalita din po sila na uh, sinabi din nila na susunod ang tape sa batas. Okay? So, yun yung pinaka-basic na laman po. Susunod sa utos ng korte. Okay, uh, susunod ang Tape Incorporated sa desisyon ng Marikina R T C na executory na nagbabawal sa paggamit ng pangalang E B at Eat Bulaga pending appeal. Ang desisyon na ito ng korte ay tungkol sa copyright infringement case na isinampa ng kampo ng uh, T V J at ni Jennifer laban sa Tape at G M A Network. Ang desisyon ay may petsang December twenty-two, twenty twenty-three, ngunit ngayon lamang ito inilabas ng Marikina R T C. Eh, Christmas break. Eh, baka naman hindi ba ano yun kasi Christmas break. O, pero hindi ko alam. Copyright infringement case ang kaso pero trademark infringement ang nasa desisyon kaya aapila ang kas ang kampo ng tape. Abangan bukas mga kapuso kung ano ang magiging pangalan ng ating noontime show na mapapanood sa one hundred six stations ng G M A Network. So yun po ang uh, uh, sabi dito sa uh, kay Ted, Tape E B Defenders. Ganyan din po yung sineshare nila sa kanilang mga ibang mga page show. Ganyan din usually. Itong si Ted mabait to eh, si <laughs> Tape E B Defender. Paminsan-minsan may konting pitek, may konting hirit, pero hindi hindi bastos, hindi katulad ng mga ibang page na hindi nagpapakita ng mukha nila na masyadong bastos minsan yung mga hirit. O pero anyway, yun po, pag-usapan po natin. Um, salamat! <laughs> Salamat sa tape na susunod sa batas. Uh, hindi sila nakinig sa taong bayan, hindi sila nakinig sa adjudicator, sa I P O. O ito po, sa korte, makikinig na po sila. <laughs> Pipilitin silang makinig ng korte. Hindi na nila pwedeng uh, hindi sundin yung pong utos ng korte na magpalit ng pangalan. And this is a great, great victory para sa Eat Bulaga, T V J. Finally, finally, ngayon ko lang nare-realize, guys. Ngayon ko lang nare-realize. Alam nyo, sa totoo lang, ang, ang challenge ko mula nung pagkapanalo nung December six, kung ano ang itatawag ko na hindi nakakalito. <laughs> Okay. Kasi pag sinabi kong Eat Bulaga, ang Eat Bulaga, ano bang Eat Bulaga na tinutukoy ko? Yung Eat Bulaga sa T V five, yung Eat Bulaga sa tape. Nalilito yung mga nanonood sa akin. So parati kong sinasabi na Eat Bulaga sa T V five.
Eat Bulaga uh, sa T V J. O pag yung kabila, yung show ng tape, ganun ko tinatawag. Ngayon, finally, hindi ko na <laughs> kailangang isipin. Hindi, wag, kumbaga, ano na, pag, tina, pag tinawag ko yung show ng T V J, Eat Bulaga na lang ang sasabihin ko. Yan po, Eat Bulaga. Panalo sa ratings ang Eat Bulaga. Manood po kayo bukas ng Eat Bulaga. So, ang tinu- isa lang, isa na lang ang tinutukoy ko noon. At yun ang T V J T V five dahil yun po yung sabi ng korte. Uh, magagawa ko din yan kasi yung kabilang show magpapalit na ng title. Salamat sa Diyos. Diba? Mas dadali <laughs> yung trabaho ko. Kasi ang haba eh. Eat Bulaga sa T V five. Parati kong ganun sinasabi kung pansinin nyo. Kasi syempre ayoko din naman nalilito kayo. Pag anong Eat Bulaga ba sinasabi mo? Yung sa tape o yung sa T V J? Ngayon po, isa na lang. Diba? And kung iisipin nyo, anim na buwan. Anim na buwan na sila yung Eat Bulaga, uh, T V J I E A T. Anim na buwan dahil sumusunod tayo sa proseso ng korte. Sumusunod tayo sa proseso ng batas at sa I P O at sa mga yan. So, so nag-adjust ang, nag-adjust ang T V J. Di ba? Ang laking bagay, isipin mo, Eat Bulaga ka your, your whole uh, forty-four years, tapos hindi mo masabi, hindi mo uh, ma-post. Di ba? Wala, wala. Napipinipigilan ka ngayon po, wala na pong pipigil dahil panalo na po sa korte. Pwede mag-apela yung kabila pero matagal yan. Na kaya, kailangan nilang i-defend ng T V J at ng Divina Law po yung pong pagkapanalo na ito. And confident ako, nakita nyo naman kung gaano sila kagaling, na kaya na po nilang gawin po yan. Okay? Na- naalala ko yung sinabi ni, ni Boss Joey, doon siya, doon siya tinamaan talaga. Yung sarili niyang apo. Diba? Pag kinakanta, buong bansa, E A T, tananan, isipin mo, bata, sarili niyang apo. <laughs> Di ba? Wala namang camera, wala namang, nandoon lang sila sa, sa bahay nila. Hindi mabanggit yung Eat Bulaga dahil nakasanayan, napapanood sa T V, yun yung theme song. Di ba? Parang doon, doon tinamaan si Boss Joey dito eh. At uh, ngayon, finally, uh, sa theme song, pwede ng buong Eat Bulaga bukas. Malamang bukas makikita na natin yung bagong logo. Uh, hopefully, may bagong theme song. So, big day tomorrow. Big day. At uh, talagang uh, napakasaya. Siyempre, abangan din natin kung ano yung bagong pangalan ng tape. Sana, uh, sana ano na eh, uh, this is the start of ano na, uh, for them to move on na, move, move forward na. Alam mo, forty-four years, yumaman. Di ba sinasabi ng mga vloggers nila, uh, ano mga Jalosjos, sobrang yaman, ang daming pera, sobrang yaman, daming mga negosyo. Totoo yun, totoo yun. Napakayaman ng mga Jalosjos. O, diba? Mga uh, political family yan. Marami din silang natutulungan, marami silang pera.
Pero ang malaking factor dyan kung ba't sila yumaman ng ganyan ay Eat Bulaga. Yung show na Eat Bulaga na pinoproduce nila, na ang trademark ay pag-aari ni Joey De Leon. forty-four years nilang napakinabangan yan. Okay? Uh, hindi naman sila yung araw-araw na nagsasalita sa T V, Eat Bulaga, Eat Bulaga, ganon. Hindi eh. Sila ay taga na check eh, taga na. So, may, may, may ginagawa din silang trabaho, matrabaho din naman yung, may ginagawa din naman silang, may contribution din naman silang malaki dyan sa success niyan. Di ba? Pero, nakinabang na din naman sila. Ang laki na din ang niyaman nila. Sobra-sobra na hanggang sa mga kaapu-apuhan nila hindi na maghihirap. Di ba? Uh, it is time to let it go. Hayaan mo na sa mga T V J, hayaan mo na sa matatanda, <laughs> di ba? Hayaan mo na sa, sa kanila na, kumbaga, yun, kumbaga ito na reward nyo. forty-four years, pinayaman nyo kami. Ito na reward nyo. Sa inyo na yung trademark copyright, hindi na kami mag-aapila, hindi na kami kakaso. Ano ba naman yun? Diba? Ibigay na nila sana. Nakinabang na naman sila eh. Sobra-sobra na. Sa, sa totoo lang. Diba? Eh, yung mga T V J, yan, yan ang ano nila eh. More than the money. Puso nila yan eh. Blood, sweat, and tears nila yan. So sana, sana, wag na ituloy yung apila. Pero mukhang tutuloy sila. Pero anyway, yan. Tomorrow, big day. Okay, so, yan, bagong yugto, bagong chapter. So, pag merong update <laughs> report ko, tuloy-tuloy yung update po natin. Please share itong video na to kung sa Models of Manila F M. Kung sa YouTube kayo guys nanonood, please visit Facebook Models of Manila F M. Please share yung mga videos doon about dito sa pagkapanalo. Uh, kahit burahin nyo na lang pagkatapos after ilang mga oras. Para sa algorithm lang. Kasi ang hirap mag-adjust sa bago nating page, maliit pa eh. Ganun talaga eh. Meron akong kwento dyan kung paano nangyari dun sa ano natin, sa page natin ng Models of Manila T V. Okay, so thank you very much guys. See you po sa next video. Stay safe parati, Dabarkads. Ayun, kung may update, balik ako ulit. Basta ano tayo dito, nakatutok tayo dito. Okay, bye-bye.